Maliwalas na, guys. Hindi na siya maulan, guys. Kaso makulimlim pa rin ang langit, guys. So ayan. So ayan, guys. At yung ano, guys, ayan, guys. O, diba, guys, maganda na yung ano sa amin, guys. Ano. Ayan, guys, so yung mga bata na yan, guys, nagbaypa yan, guys. Ayan, guys. Ayan. Ayan, guys, maliwalas na ang panahon, guys, sa amin. Yung asawa ko, guys, nandoon naglinis ata ng bahay namin, guys. Kasi ako, guys, nagwa-wifi tayo, guys, kasi nag-upload ako, guys. Wala kasi namang signal, guys, sa amin. Ayan, guys. Ang hirap talaga ng buhay, guys. Masakit sa ulo, guys. Hirap, super hirap, guys, talaga. Ate, paghugas mo dito plato, te. So, guys. Yan, guys, yung bukid na yan, guys. So dyan dumaan yung ano, guys, yung alam mo ba, guys, yung bukid na yan, guys, may leaking na yan, guys. Ayan. Yan, guys, oh, ayan. Yan, guys, may leaking na yan, guys. Kaya nga pag bumaba, guys, natatakot yung tao, guys. Kasi may leaking na yan, guys. At saka sa gitna, guys, dyan dumadaan yung dumadaloy yung ano, guys, yung tubig. Kasi 'di ba, guys, yung ang natatakot kasi yung mga tao, guys, baka malandslide at pupunta dito kasi nga nasa baba kami, guys, yung sa taas yun, guys. So ayan. Di ba, guys? So nakakatakot talaga, guys. Super. So, ganun talaga, guys, yung ano, yung bukid sa amin, guys. Ayan. Kaya nga, guys, pag umuulan malakas, hindi ako makakatulog kasi nga ang lakas ng baha, guys. Tapos diyan dadaan sa amin, guys, diyan. Sa ribahe na yan, guys, diyan. Diyan dadaan yung tubig, guys. So ayan, guys, dito tayo dadaan, guys. So dito tayo dadaan, guys. At lilinis yung asawa ko dito, guys. Ayan, guys.
Ikaw, asa man ka?
Diri ra magsursuroy. Yes.
Hawak na eh.
At ako ngayon ay
Ano ba yan?
Ay ko. Ay, gino.
Ano man may ingkod na una ako may ingkod.
Katong kon.
Ano man?
Tiil. Usun ba siya?
Pahibiran mo ko sa
Ay, di ko.
Hilot ba mo? Naon ano yung baby.
Naglabad ko niyang ni sila may dito. Ay, ay.
Eh?
Wala ko na sa alawat. Wala ko na sa kaon-kaon. Ay, ay.
Gamay ra po gidang gida gamay ra po ipadahan mo.
Daghan man tong bugas atong gida dito. Anto ni dyan nahurot kami. Gani ang gida. Wa na ko sa kwarta. Kasi pang imposible gud. Amo to kay amo tong giinan si Jopi nga padali pud ninyo lang kay ay, ay gadud pud oy. Ang giinan nga
Ano?
Ang batong tiga maadto. Yan guys, oh, ang daming ano guys. Ayan. Yan guys. Kailangan natin magbunot ng ano guys.
Eh, pag kay humana na ako diha lagi ko ani tabi. Eh, ayo sagbutin ang gikuanan ba? Ikaw mabalik ko dito sa akong agi kayong
Amo balik ka? Hay sa.
Dili ko.
Hay sa. Uy, dili ko diha kay tag-as.
Hi. Ka, sakit ang hawak lagi. Sakit dito daw ang hawak, guys. Ngano ni guys? Trabahoon sa baji ang gitrabaho, guys. Ay,
Yan guys, nagbunot siya ng damo guys. Kasi mabait yan guys. Walang pasok yan ngayon.
Tabi. Tabi ba?
Kaya nag-ano siya, naglinis siya dito sa ano namin, sa likod namin, sa likod ng bahay namin guys. Kasi ano guys, oh, mahaba na yung ano, mahaba na yung mga damo. Yan. Kaya i-vlog natin guys yung asawa ko guys. Yan. Mabait yan minsan guys, minsan lang naman. Pag walang ano guys, pag walang tuyo yung ano, yung utak niyan. Yan. May gagawin naman din ako mamaya guys. Mag-ano ako doon sa harapan guys. Inumpisahan niya guys maglinis. Tatapusin ko guys. Yan. Ingon magbugha ka.
Sa pagbuga nga nag duha pa itong buga kay sagbot nitong natad.
Eh kasi guys, ano, sabi niya mag-ano daw, magsibak siya ng kahoy. Tapos ngayon guys, ayan, nagbubunot siya ng damo. Wala na kaming panggatong guys.
Nakita niyo guys yung
Ayan guys, no, ang ano na guys, ang taas na ng ano guys, ng damo guys.
Kasi walang tao dito.
May ano Na yan guys, may ano pa.
Kasi walang tao dito guys.
<laughs> Kasi tamad kasi tayo guys. Tamad ako guys magbunot ng damo guys. Yan. Ang dito di ay di mo ko anon.
Ato gani human ho dire. Paingon dito.
Yan guys, oh, ang ano na talaga guys, ang haba na ng mga damo guys. Nakakatakot na nga dito sa likod ng bahay namin guys. Baka may ano, baka may pumasok guys. Ayan. Ayan guys, oh. Ayan. Ang haba na ng damo guys. Ayan. Ayan. Ayan guys. Ang haba na ng damo guys. Ayan guys. So, hala, ning sud, ning kuan na dito sa muna guys. Oh. Umakyat na sa bintana guys. Ayan. Malapit nang umakyat guys. Baka may ano dito guys. Ayan guys. So, ayan. Ay, i-ano ko na lang. Eh. Diyan guys, so walang ano dyan, walang tao dyan guys.
Susuotin na lang guys pag agi.
Susuotin. Yan guys. Ganyan ka ano guys. Minsan lang naman siya ganyan guys.
Palagi to guys.
Pag walang ano guys, pag walang tupak yung utak niya guys, ganyan siya.
Palagi ito guys. Palagi ito. Huwag kang maniwala dyan. Palagi ito.
<laughs> Mabait naman din tayo minsan guys. Mag ano naman ako guys, maglinis. Minsan lang naman, hindi naman. So ayan guys. So ayan guys, oh ayan. Ayan. Tapos na yung dito niya guys. So ayan guys. Mag-in ako sa ay mag kayo na kog live ni. So ayan guys, hanggang dito na yung vlog ko guys. Thank you for watching guys. Hanggang sa next vlog ko guys. Don't forget guys ha, like, comment, share, and subscribe guys. Thank you very much. Thank you sa walang sawang support sa ninyo guys. Thank you.